Welcome po sa aking YouTube channel. Sa mga hindi pa po nagsusubscribe, please click the subscribe button po at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update po tayo sa mga new upload videos. Ayan, today po ay nandito po tayo sa may corniche po ng Al Khobar. Ayan, papunta po tayo sa sentro po ng Al Khobar at dito po tayo dumaan po. Malapit po sa may Bahrain Bridge. Ayan. Maganda po ditong mag-walking po sa gilid ng dagat. Ayan, marami pong nagpipiknik dyan. At saka naglalakad po. Pero sa ngayon, not recommended kasi panay ang sandstorm at ang mainit na rin po. Maganda po pag winter time, malamig. Pero sa ngayon, pero marami pa rin po kasi hindi pa naman ganong mainit po, hindi pa ganun kakwan. Mainit po siya sa buwan ng June, July, and August. Yun po ang pinaka-peak season po. Ayan. Kaya tingnan nyo, marami pa rin pong naglalakad at nakaupo po sa park. Siguro mga hapon po yan, mga alas 4, ganun po. Ayan. Ayan po. Malayo pa po ito na konti sa sentro. Ayan po, makakita po tayo ng mga reclaimed island na ginawan po nila ng mga buildings. Ayan po, mga hotel. Nakikita nyo po, reclaimed land lang po yan, oh, see? Tinabunan lang po yan. Marami pong ganyan dito sa may corniche. Ayan po. Kung gusto niyo po mag-relax pagkatapos ng trabaho o kaya sa inyong off days, dito po, maganda po. Lalo kung stress na stress ka na po, dito ka lang po. Kaysa magkukulong ka lang sa bahay. Maganda dito rin, mag-stress reliever ka dito po sa magandang simoy ng hangin po. Ayan. Ayan, may kapehan din dyan, may mga tindahan. Pwede kang pong bumili. Ayan po. At ang kagandahan, may mga kahoy-kahoy na rin po. Serve as a shade. Ayan, ang ganda po ng masjid. Ayan po.
Habang papapalapit tayo, mas gumaganda po. Nagko-color green. Ayan po. Ayan, may naglalakad na po. Ayan, mga family, family. Diyan po. Diyan po sila nagtatambay pagkatapos po ng trabaho o kaya off days po. Ayan, makikita nyo yung kwan. Natabunan lang yan ng mga lupa. Ayan, lakad na po natin. Malapit na po tayo dito sa may sentro. Ayan.